Hello mga ka-entrepreneur! Welcome back to my YouTube channel. Mag-a-update ako ngayon tungkol sa pag-convert ng GGives into cash. At kung bago ka lang sa aking channel, palambing naman oh, mag-subscribe ka na and don't forget to click the notification bell para updated ka palagi. Katulad ni San CJJ, marami sa inyo ang nagtatanong kung gumagana pa rin ba itong hack na to. At marami sa inyo ang gumawa nito at sa payment option, lumalabas naman ang GGives. Pero hindi lumalabas ang installment option at pag-proceed payment na, nagahang lang ito. So sagutin natin yung unang katanungan. Gumagana pa ba ito? Definitely a big yes. Tara, subukan natin ulit itong hack na to. Kung first time mo mapanood dito, ilalagay ko sa description below yung link ng step-by-step guide kung paano mag-convert into cash. Kasi ito, mabilisan ko na lang ito ang gagawin. So ayan, i-place order na natin. Then, pay using GCash. Then, kailangan na natin mag-login. At eto na, susubukan natin kung talaga bang gumagana pa ba ang GGives sa pag-convert to cash. Itong nasa video ay ginawa ko noong November 16. At kanina, November 19, meron ding isang ka-entrepreneur na natulungan ko ma-convert into cash. So ayan, nag-go through yung payment. So ito na yung nakakakaba at exciting na part. O ayan mga ka-entrepreneur, bilisan mo ang pag-cancel ng order. O ito, successful yung pag-cancel natin. At ayan, real time nga na pumasok sa ShopeePay natin dahil fully verified tayo. Dumako na tayo sa pangalawang question at dadagdagan ko pa yung Q&A natin. Bakit nagahang pagdating sa proceed payment na? First time mo ba o may existing loan ka pa? Kung first time mo, dalawa lang yan, either naabutan ka ng maintenance o hindi pa activated yung GGives mo. Kung may existing loan ka pa, either bayaran mo muna yung first na loan mo or kapag may offer ka naman at may text notification or email notification, pwede mo nang magamit ang multiple GGives loan. May loan pa ako pero binigyan ako ng offer ng GGives. Magagamit ko na ba ito? Magagamit mo lang ito pag na fully paid mo na yung existing loan mo. Take note, after 2 days pa malalaman kung makaka-reloan ka ulit or magagamit mo yung binigay na offer sa'yo. Pero kung nakatanggap ka ng text or email notification, magagamit mo agad ito. May offer ako, binayaran ko yung remaining balance ko pero nawala na yung offer.
Either bumaba yung GScore mo or meron ka pang unpaid na GLoan. Remember, iisang company lang ito. Paano tumaas ang GScore at paano maiwasan na bumaba ito? Abangan sa susunod kong vlog. Kung nagustuhan mo itong content na to, subscribe na and don't forget to click the notification bell. See you sa next vlog. Bye-bye!
Bye-bye!